Good morning. Good morning po. Ayan po yung biyaya galing sa amin. Ayan. Ayan. Maraming salamat po. Ayan. Ang aming biyaya galing sa amin. Ayan, mga saging-saging na yan. At saka to. Ang ganda na. Ayan. Thank you, Lord, sa mga biyayang ito. Ayan. Uh, ayan naman ay hindi ko rin pagdadamot yan. Pamimigay ko din yan sa mga kaibigan ko. Uh, kapitbahay. Uh, nag-chat na nga ang aking friendship na kung nasaan daw ako kasi dadaan daw siya dito sa bahay. Sabi ko, ah, dito lang naman kasi nagpapahinga ako, hindi man ako aalis. Ayun. Ah, gusto ko lang mag-thank you kay Ma'am Aurora from U S A. Ah, nag-comment kasi siya sa atin, sa ating video na yun nga yung nagsalita ako tungkol dun sa mga nang aano sa akin na mga uh, kalugar ko din. Ayan, sabi niya dito, shoutout po sa iyo, Ma'am Aurora Soriano, twenty-five seventy-six. Okay lang, don't mind them. I'm watching from U S A. Good luck and God bless. Stay safe, okay. Maraming salamat po, Ma'am Aurora Soriano. Ayan, shoutout po sa inyo dyan sa U S. Ingat po lagi. Uh, thank you so much po, ma'am. Uh, at least kayo naintindihan niyo yung sitwasyon ko na uh, I'm beginner. Wala pa po akong sweldo sa YouTube. Wala pa po akong uh, kumbaga lakas ng ano para tayo'y mamigay. Kasi ang iba kasing uh, vlogger talaga namimigay. Yun ang content nila. Kanya-kanya lang naman ang content yan. Actually, ako naman, ang content ko kasi, yung life ko as a single mom, parang yung journey ko bilang hiwalay ako sa asawa, yung mahirap maging nanay at tatay, yung paano ko pinapatatag yung sarili ko sa bawat uh, pagsubok ng buhay ko. So, hindi po, hindi po madali na maging nanay at tatay. Kaya sa mga nakakaintindi sa akin, maraming salamat po kay Ma'am Aurora. Yan, ma'am, thank you so much po. Pinalakas niyo yung loob ko uh, upang magpatuloy tayo sa buhay. Kaya, uh, doon tayo sa mga positive vibes, uh, katulad niya ni Ma'am Aurora na pinagpayuhan tayo. Ayun, thank you so much po, ma'am. Na-appreciate ko po ng bongga yun. Ayun, uh, tsaka sa mga nagsusupport din sa atin sa ibang lugar, ayun, maraming salamat po sa inyo. Uh, kayo po yung lakas ko upang magpatuloy sa ating uh, pagbablog-vlog. Actually, yung totoo, uh, hindi ko naman siniseryoso yung pagbablog-vlog ko to. Parang, para sa akin, uh, libangan ba? Kasi parang dito ko na-express yung sarili ko. Parang uh, mahirap kasing magmukmok. Alam niyo yun, mag nagmukmok ako ng ilang taon na Wala akong pinagsasabihan ng problema ko, kahit yung mga kapatid ko hindi ko sinasabi yung problema ko. Pero ngayon parang iniisip ko na baka ma- naman maapektuhan na ako kaya, ah, gusto ko express yung sarili ko, yung life ko. Ah, actually ayaw nga ng mga anak ko nito eh, ayaw talaga nila. Ah, ang nakikijoin lang talaga sa akin si Tana. Kasi si Tana baby pa eh. Tsaka siya naman, ah, parang libangan din naman talaga naming dalawa na, ah, humaharap-harap sa camera, nagsisay hi sa lahat, yung gano'n. Parang, ah, may nagsasabi din na wala daw kwenta yung content ko. Ah, marami naman akong katulad na content eh, yung kay Ma'am Grace nga na, ah, nanay ni Tan Felix na isa artista pa yun. Ano siya, ah, yun din ang content niya, luto-luto. Kay Mister ah, Romeo Sagon, yun. Ganito rin yung kanyang content. Kumbaga, wala naman akong nilalabag na batas ni YouTube para, ah, makinig sa mga nega. Ayoko po kasi, ako kasi yung tao na kahit ganito ako, gusto ko yung lagi tayong positive vibes lang, wag lang sa COVID, ano. Ah, yun. Ah, hindi, a- ako kasi yung tao na gusto ko yung nagpupursige, ayoko ng, ah, porke single mom ka, ini, ah, hiwalay ka, hindi ka na magpapatuloy sa buhay mo. Parang hindi yun yung nasa utak ko. Kumbaga sa akin kasi, ah, pag ipagpapatuloy mo yung buhay mo, ah, siyempre magiging matatag ka para sa pamilya mo, sa mga anak mo. Kaya thank you po sa mga nakakaintindi sa akin. Ayan, ah, mag-shoutout tayo. Ah, good morning po sa lahat. Shoutout po kay Dylan. Ayan, ah, galing daw siyang Laguna din siya, Santa Cruz. Ayan, Dylan, thank you so much sa pag-subscribe sa akin. Ayan, na-shoutout na kita. Ah, kay Brian Monar ng uh, taga La Union po siya. Maraming salamat po, Brian. Ah, thank you so much po sa pag-support sa akin. Ayan, screenshot ko yung iyong pangalan. Ayan. Shoutout po sa inyo dyan. Tsaka kay uh, Jestony Hachoso Vlog. Yun, support din natin. Ay, O F W po siya. Uh, nagba-vlog din po siya. Kaya ayun, paki-subscribe din po si Jestony Hachoso Vlog. Yun, O F W po siya. Ah, uh, ito din, um, shoutout din kay Jerry Jerry, taga Angeles. Ayun, taga Angeles. Hello po, Kuya Jerry. Salamat po sa pag-subscribe sa akin. Ayan. Shoutout din po kay Reggie De La Cruz from Nueva Ecija. Ayan, maraming salamat, idol. Kay Jay ng Cavite. Ayan, thank you po sa, sa ano, sa pag-subscribe. Ayan, mas mabuti pa nga ang ibang tao sa ibang lugar kasi um, sinusubscribe nila ako nang wala akong naririnig na hindi ka man lang namahagi, hindi ka man lang, wala silang hiningin kahit ano sa akin. Kaya maraming salamat. Uh, Ito, shoutout din kay Jackman, Jackman Puma from Valenzuela. Ayan, maraming salamat, idol. Uh, shoutout din po kay uh, Tata. Taga Leyte daw siya. Ayun, taga Leyte. Hi, shoutout po sa lahat ng mga taga Leyte. Thank you po sa pag-watch sa akin, sa pag-support. Thank you so much po. Uh, God bless po sa inyo. Ayan, uh, sa totoo lang, mas mabuti pa nga talaga yung ibang tao na magpa-shoutout tayo kasi wala tayong maririnig na kahit ano na ganito, ganyan. Wala silang hinihiling sa akin na kahit ano. Uh, at least natutunan natin yung lesson na yun na ganun pala. Sabi ni Sed, uh, maganda ka po. Ah, talaga. Kaya magpatuloy ka lang. Ayan, maraming salamat po, Sed. Ito, na-screenshot ko yung iyong uh, sinabi sa akin. Ayan. Uh, shoutout din po sa mga taga Ilocos, sa aking friend, uh, si Arlis. Sana okay, tama yung ating pagkakaano, pagkaka pronounce ng kanyang pangalan. Siya po ay naghahanap ng ano, uh, magiging girlfriend, asawa. Uh, kaya kung gus-, uh, gusto nyo, uh, magsabi lang kayo sa akin kasi nagpapahanap siya sa akin. Kasi nalaman niyang nasa Bicol ako, sabi niya sa akin, friend, ihanap naman ako ng mga pangasawa dyan. Wala naman akong oras para mag-ano doon. Kaso lang, uh, syempre, tulungan natin ang ating friend na makahanap ng kanyang asawa. Kaya, uh, so sino po yung gustong mag, uh, naghahanap po ng as-, mapapangasawa, mabuti pong tao po ito, si ang aking friend na galing Ilocos. May contact number po siyang iniwanan sa akin at saka picture. Ayun. Ayan po siya. May trabaho naman siya. Kaya ayun, sa mga gustong mapangasawa or ano, boyfriend, ganyan. Sabi lang po kayo sa akin kasi nagsabi siya sa akin na naghahanap daw siya ng asawa. Uh, si Kuya Rico, sabi niya niya, kamusta ka na? Sabi niya, ang ganda mo naman. Grabe. <laughs> Ganda lang talaga meron ako, charot. Pero wala akong pera. <laughs> Kaya ayun, di pa nga ako nagsuklay. Ikaw naman, Kuya Rico. Salamat po, Kuya Rico, at saka kay uh, Seth. Ayan, maraming salamat. Ang ganda lang talaga meron ako, pero pera wala ako. <laughs> Kaya inadaan ko na lang sa smile-smile yung mga nambabash sa akin. Ayan, ganda lang talaga meron ako, wala akong pera. Ayan, sabi naman ni Kuya Din, uh, wag mo pansinin, focus lang at enjoy. Ayan, sa mga, sa mga nagsusupport sa akin, ayan, sa mga nagme-message sa akin, maraming salamat po, Kuya Din. Ayan, enjoy lang daw at focus sa ginagawa, basta daw wala akong tinatapakang tao. Kaya yun.
Sabi naman ng friend ko na aking kababata din, na galing din doon sa lugar namin, sabi niya, okay lang yan ni magkuripot kaysa magpasikat kinabukasan nga nga. Ayun, tama, tama nga naman. Uh, ang single mom ay nagbabudget po yan. Uh, hindi po kami kuripot, kundi nagbabudget po. Uh, pasikat ka nga ngayon, kinabukasan naman, wala ka na palang pamasahe ng pauwing Manila. Di na, di ano, nga nga ka, wala kang maidukot. Tsaka sa totoo lang, ako umuwi dun para mag-enjoy, hindi para stressin ninyo. Wala akong pakialam din sa mga sinabi niyo sa akin kasi hindi naman ako nagpa-subscribe sa inyo. Yun lang yun. Ito, uh, shoutout din sa mga, ayan, Camarines Norte. Marami tayong kaibigan din. Ayun, John Parale. Ayan, Camarines Norte, shoutout po sa inyong lahat. Mabuti pa po kayo, uh, nagsusupport sa akin. Kaya ayun, maraming salamat. Tingnan natin, meron pa ba tayong ano, uh, nakalimutan? Ayan. Shoutout din po kay Kuya Archie, nakalagay. Uh, salamat. Ayan, sabi ko, shoutout ko na lang lahat ng aking subscribers pag nasa Laguna na ako kasi wala pong uh, signal sa Bicol. Hindi ko po masyadong uh, ma-open ang ano doon. Kahit uh, may wifi nga siya pero malayo din sa amin. Kaya, at saka nag, nag-load kasi ako ng data. Kaya ayun, maraming laman yung data ko. Kaya tinitiis ko na uh, sa data lang ako uh, umasa doon. Pero may mga wifi, piso wifi naman doon. Shoutout po kay Eduardo Carlos. Ayan, kay Kuya Eduardo Carlos, thank you so much po from, from Blumentritt, Manila. Ayan, maraming thank you po sa pag-support sa akin. Ayan, um, kahit papaano, uh, palakas ang loob natin kasi may marami rin pala tayong supporters. Uh, ayun, kay Ma'am Aurora, thank you so much, Ma'am. Uh, shoutout sa inyo sa dyan sa U S. Ingat po, nandyan po ba yung pamilya ninyo? Ayan, enjoy po sa panonood sa akin kahit yung content ko dahil walang kakwenta-kwenta. Pero ito po ay, ito yung daily life ng ano, ng, ng katulad ko na single mom, na mommy. Ayun, maraming salamat po kasi nandyan kayo para sumuport sa akin. Thank you and God bless po. Bye-bye!